So ito, mag-react po tayo ah. O grabe yung pong hagulgol nitong si Usec Zuleika Lopez ng O V P. Ah, iyak po siya ng iyak habang nakaakap kay V P Sara, ah, habang siya po ay sinasabihan ng transfer order ni C I D G Chief ah, Nicolas Torre. Si Torre na naman, <laughs> okay? Nandyan. Ah, mula sa Saint Luke's, inilipat si Lopez sa Veterans Memorial Medical Center. Okay? Pero grabe po yung emosyon, yung hagulgol, yung takot. So panoorin po natin pagkatapos mag-react tayo. Ah.
Considering that as requested, Attorney Zuleika Lopez has been examined by the physician and cleared
Grabe yung iyak oh.
Lopez to the Veterans Memorial Medical Center, Quezon City.
Ginagawa lang ni Torre yung trabaho niya, yan yung inutos sa kanya. She he needs to make sure na safe si Zuleika. Pero grabe yung iyak, grabe yung takot nitong si Zuleika. At uh, ang tindi nung kapit kay uh, nung akap kay V P Sara Duterte. Eh, habang yung mga media nandoon nakatutok kung ano yung nangyayari. O grabe yung hagulgol oh. O nagsalita din si V P Sara, sinabi niya na doesn't feel safe daw. O si, ba- o si Bato nag-react din. Yan, to support itong si Zuleika. Yan, full support kay V P Sara dyan. Of course, syempre, at least si Bato pumunta dyan. <laughs> Nagpakita dyan. Yan naman talaga yung kampo niya. Okay, full support siya. At least makatulong man lang dyan. At least si Bato, di ba, present. O ito yung sinabi ni V P Sara. Okay, kasi natatakot daw itong si Zuleika. O ito ah, nagsalita siya. O ito, ayan oh, si Sara, kinausap si Torre. Ayan, so si, si Sara ang nag, nagdadala lahat and nag-aasikaso lahat and uh, mas kalmado na kasi kagabi talagang uh, papatayin si B B M, <laughs> si Liza, si First Lady Liza, si Speaker Martin, di ba? Kung may mangyari daw sa kanya, ganun daw gagawin. Tapos grabe yung mga mura. Yung, so ngayon mas kalmado. Mas nahimasmasan na si V P Sara. Mas naiintindihan niya siguro yung sitwasyon na yung mga ganong klase ng outburst will only, will only, ano, yun, mumura na, will only uh, worsen the situation. Ito, ito yung mga sample ng mura niya.
Marcos.
Oh.
Sino ang corrupt?
Ito ah. Yun yung mga mura niya kagabi, oh.
Yung lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos. Sino ang corrupt?
Hmm, di ba?
Yung mga congressman na yan na nag-hearing, anong sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ha. Kailangan kasi namin ng pera. Mag-election na kasi.
<laughs> Ganun yung mga paratang ni V P Sara, ah.
Pakisabi kay Sara ha.
Hindi ko naman gusto tong ginagawa ko eh. Hindi mo pala gusto ginagawa mo eh. Bakit mo sinisira pangalan ko?
<laughs>
Jowa-jowa.
Napikon na. Napikon na si V P Sara. Ah, napikon na, kakaganyan-ganyan. So, eto, she said she doesn't feel safe.
Hindi ko alam ginagawa ng mga doctors, pero sinabi ko lang sa kanya na gusto ng nanay na tingnan siya ng mga doctors at uh, yun, sinabihan ko yung mga doctors na uh, gawin nila lahat kung ano yung kailangan nila gawin.
Eh, mas kalmado na ngayon. Kagabi talaga nagwawala na eh. Eh, we want Zuleika to be safe. Diba? Walang question dyan.
Um,
Gusto natin maging maayos yung kanyang kalagayan.
so, hindi ko naiintindihan ba, kanina ko lang naisip nung nagkakagulo na sa ambulance na paulit-ulit kami humihingi ng tulong doon sa loob ng detention center.
Ito, ito ah, maski mag-react na tayo, mag-react na tayo. Um, medyo nakita na natin yung laman nun eh. Ah, sumisigaw si Zuleika. Anong nangyayari sa Pilipinas? Bigla na lang papasok sa facility, ililipat ako o, this oras ng gabi, bigla na lang. I can't help but feel a little, parang a sense of ano eh, may poetic justice eh, doon sa nangyayari. Kasi yan po ang nararamdaman ng mga inosenteng mga Pilipino na natotokhang, na pinapasok ng mga pulis, wala namang warrant, <laughs> wala namang, uh, di ba, yung mga E J K na yan. Di ba? Ngayon, naramdaman nila how it feels to be helpless. How it feels na kapag uh, pakiramdam mo, walang due process, pakiramdam mo, walang batas. Pero above board lahat ng ginawa ng Congress. Lahat naman yan is well within their power. Lahat naman yan ay ginawa nila na uh, pasok doon sa kanilang, uh, kanilang mandato, pasok sa kanilang um, kaka, uh, kung ano yung pwede nilang gawin sa batas. Di ba? Pero yun ang naramdaman nila V P Sara. So may kind of poetic justice din na kung uh, parang wala silang moral high ground na na magreklamo na nasan yung due process, nasan yung hustisya. Sila itong uh, sila itong uh, nung panahon nung kanilang ama, eh gano'n na lang mangharas, gano'n na lang mang mangkawawa nung lahat ng mga tumututol sa kanila, nung lahat ng mga umaaway sa kanila. Uh, doon ako nakakita nung panahon nila, nung six years nila, kung grabe ibully sa online, grabe pagmura-murahin sa online, <laughs> grabe sira-siraan, grabe, um, tapos si merong mga nakulong, merong mga uh, iba pa nga umabot sa ano eh, hindi natin masabi yung yung pagdating sa safety ng kanilang mga buhay, di ba? Um, eh yun eh, yun talaga eh. Ah, uh, yun ang yun ang punto ko, minsan hindi mo maintindihan yung isang bagay hangga't di nangyayari sa'yo.
Yeah, so with that being said, of course, the Dutertes are still very dangerous, are still very much a strong force sa Philippine politics. Gaganti si Sara. <laughs> Asahan nyo na yan. Lahat ng mga responsable dun sa ginawa kay Zuleika at gagawin kay Zuleika, babawian ni Sara yan. Uh, laglagan na kung laglagan. And I think, pero on the part of Congress, ganyan naman kasi dapat. Kumbaga, uh, dapat medyo marattle siya, mapikon siya, kasi to, para wala siya sa kanyang element. Kasi pag, pag napipikon si V P Sara, she can be unstable. Hindi siya diretso mag, mag-strategize, hindi siya diretso mag-isip eh. Medyo nawiwindang na, nag-, naguguluhan na eh. So dapat gan-, pikunin lang ng, ng, ng pikunin, pero yun lang, syempre gaganti yan. So medyo abangan-abangan nila yun kung paanong ganti pwedeng ibato ni Sara dyan, di ba? They, they are still very dangerous. They are still a powerful family. Um, pero yun, tingnan po natin, nagkakapersonalan eh, di ba? Uh, kung totoo man sinasabi ni Ramon Tulfo na baka daw may relasyon and so what, di natin alam. O, eh, personalan na yung laban and definitely gaganti tong si V P Sara. Abangan natin. So how far she wants to take this. Kung umarap lang sana siya sa Congress, sinagot niya yung mga tanong sa O V P, wala sanang ganyan. Pero ayan na, we are here. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye.